So mga kaibigan, may tanggap ulit ako dito ng MacBook at ito siya. Tawagan natin. Hindi ko alam anong sira na ito. Buhay naman, mga pare. Mga... <laughs> Ah, sumagot na siya. Sayang ang time natin.
One eternity later.
Hello, good evening.
Hello, sir.
Good evening, Sir Joshua?
Opo, yes po, sir. Speaking po.
Itong MacBook mo, nagtataka lang ako ah.
Opo.
Okay naman siya. Walang dead pixel. Lahat ng button sa keyboard gumagana naman.
Actually kasi, sir, yung MacBook ko na yan, walang nasasagap na wifi.
Ah, walang wifi. Teka, check ko ah. Ay, oo, oo. Not connected.
Nagblanko siya, sir.
Walang nadidetect. Eh, off ko ah.
Opo.
Searching lang siya oh.
Yung bag ko na pinaglalagyan niya, naipatong ko sa washing machine. Tingnan, walang tubig ang washing machine ko. Yung bag ko, nagkanda ikot-ikot loob.
<laughs> Maswerte ka talaga, sir.
Maayos pa po kaya yan, sir?
Hindi nasira L C D. So, sige, sir. Umpisa na po namin itong ano, gawin.
Numero uno't kalat na kalat, kilalang pinakamagaling sa lahat. Kung usapan lang ay repair shop ng iPhone, sila lang talagang pinakamay tatak. Hindi naman sa nagmamaangas, nagmamahangin at nagmamataas. Si Spex Appeal lang talaga ang kilala kong pinakamalupit at malakas. May iPhone ka bang lumubog sa baha? Yung screen pumutok na basa? Maghapon ka ng balisa kasi di mo alam saan ipapagawa. Pwes pag-asa ay